Kain tayo guys. Merienda tayo. Palabok. Yung palabok dito, oh. Lugar namin, oh. Ganda, sa Balagtas, oh. Tasting ko lang, oh. Candy na, oh. Ayun, oh. Tapos na ano, mahal ko. Kaya asukal namin, oh, yan, oh. Ang asukal namin, kulay puti, ay kulay pula. Segunda mano.
Brown.
Brown, ha. Para sa ano, diabetic. So guys, kumain tayo, kuba guys. Huwag natin kalimutan na ano, magpataba ngayon dahil payat tayo ngayon. Hirap ng katawan ko sa ano. Lumalabas yung mga ano ko sa sakit ko. Sige guys, kain tayo guys. Kain tayo, kain tayo.
Sumpia. Sarap yung sumpia. Ito, makakabusog na naman ito. Mamaya, kakain na naman. Hindi nakakain mamaya.
Mm.
<clears throat> Ang dami nito, oh. Tingnan mo dami, di ba?
Oh. Hirap ubusin to.
Nabili yung tindahan dun, eh. Ang dami ng kumakain.
Oo nga. Sarap.
Hindi ko pinalagyan ng ano to eh.
Alin?
Chicharon, kasi maalat na eh.
Tama, tama.
Hindi ko nalagyan ng chicharon ah.
Mm.
Ang dami ng kasupot na dun eh. Ayoko nun. Sabi ko may mga chicharon yan eh.
Yeah. Okay.